Dahil isa lamang ang lamisita sa sasahig na ako gumawa ng scrapbook habang siya ay sa lamisita gumagawa. Nang aabutin ko ang gunting sa lamisita ay nakita ko ang kanyang matambok na epep, nakabukaka si Joy, walang pakialam. Ang gandang pagmasdan ng kanyang hita makinis at napakaputi ng singit. Higit sa lahat ay napakatambok talaga ng epep niya. Gusto ko nang hawakan ngunit pinigil ko lang ang aking sarili. Init na init na talaga ako kaya naisipan kong makigamit ng C R at doon ay nagsarili ako habang ini-imagine ang matambok na epep ni Joy. Tuwing hapon ay namamasyal ako sa apartment ni Joy at sa tuwing nabobosohan ko siya at di ko mapigil ang init ko ay nakikigamit ako ng C R upang magsarili. Hanggang may nadiskubre akong maliit na butas ng banyo. Sa isip ko ay okay ito, makikita ko na ang hubad na katawan ni Joy. Isang hapon ay nagpaalam siyang maliligo muna. Nagkataon na kami lang dalawa sa bahay dahil ipinasyal ng katulong niya ang kanyang anak sa park na malapit sa bahay nila. Nang maramdaman ko na ang buhos ng tubig sa banyo ay agad akong pumuwesto sa butas. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita, ang ganda ng hubad na katawan ni Joy. Ang kanyang nips ay mamula-mula at napakalago ng kanyang buhok sa baba. Di ko napigil ang aking sarili at nagsarili ako habang nakasilip sa butas. Sarap na sarap ako sa aking ginagawa, nag-aalimpuyos ang aking alaga, gusto nang pumutok ng naipong katas. Paimpit akong napaungol nang ako ay labasan. Ah! Mahinang sambit ko. Nilinis ko agad ang katas na kumalat sa sahig upang di mapansin ni Joy. Di nagtagal nakabili sila ng bahay na di kalayuan sa kanilang tinitirahan.